Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Samantala, agad daw pipirmahan ng Pangulo ang panukalang Maharlika Investment Fund Bill kapag natanggap na niya ito.
I will sign it as soon as I get it. And we will certainly look into uh, all of the changes that have been made. And I think most of the changes really had to do um, with the safety and uh, uh, the, the security of uh, people's pension funds. You know, doon nag-alala ang tao.
Sabi pa ng Pangulo, maayos na management ang mga susi para magtagumpay ang Maharlika Investment Fund. Pinirmahan na ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa Washington D C sa Amerika ang final copy ng panukala. Pipirmahan pa ito ni House Speaker Martin Romualdez bago ipadala sa Malacanang. Pero ang ilang mambabatas na isipabalik sa plenaryo ang Maharlika Fund Bill. Pinababawi ng Makabayan Bloc ang anilay corrected Maharlika Investment Bill na pinirmahan ni Zubiri.
Sagot naman ni Zubiri, napag-usapan naman ng Senate Majority uh, ang pagbabago sa kanilang uh, Viber Group. Giit ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, hindi dapat pirmahan ng Pangulo ang Maharlika Bill. Malaki raw kasi ang tsansa na ideklarang unconstitutional yan dahil sa ginawang pagbabago mula sa inaprobahang bersyon ng Kongreso. Ipinunto rin ng Makabayan Bloc na hindi pinapayagan ng konstitusyon na baguhin ang isang panukalang batas sa pamamagitan ng Viber.
Iginiit ng Professional Regulation Commission na bawal sa batas ang pagbibigay ng pansamantalang lisensya sa mga hindi nakapasa sa nursing board exams. Sa ilalim daw ng Philippine Nursing Act of two thousand two, mga registered nurse lang mula sa ibang bansa ang pwedeng bigyan ng temporary license sa Pilipinas. Sinabi yan ng P R C kasunod ng panukala ni Health Secretary Ted Herbosa na bigyan ng temporary license ang ilang bumagsak sa nursing board exam. Pansamantalang solusyon daw yan para punan ang kakulangan sa nurses sa bansa. Una nang tumutol sa panukala ang ilang grupo ng mga nurse.
Muling sinusulong ang paggamit ng bisikleta para makatulong sa naranasang traffic sa ilang kalsada sa bansa. At yan ang unang balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Parami ng parami na nga yung mga kababayan natin na nagbibisikleta bilang alternatibong transportasyon. Yung iba naman, mas pinipili talaga yung pagko-commute. Ang D I L G muling hinikayat ng local government unit na isulong yung paggamit ng bisikleta para daw makatulong na mabawasan yung traffic.
May designated bike lane ang ilang pangunahing kalsada sa Quezon City tulad sa Commonwealth Avenue. Araw-araw ito ang ruta ng security guard na si Rico, papasok sa kanyang trabaho sa Cubao.
Mas mabilis po ito, sir, eh, papasok ng trabaho. Kaya mas maganda na <laughs> ano, basta wag na lang maplatan po, sir. Um, ah, exercise na rin po ng uh, kwan po.
Exercise na rin eh, no?
Ay, nagkakaedad na po, sir.
Inaabot naman ng dalawang oras sa pagpadyak ang construction worker na si Joel mula Quezon City hanggang Parañaque.
Kaya mahal pamasahe po eh. Eh, yung sahod din, mamali, maliit yung sahod, wala. Kulang sa budget pamilya. Nakakatipid lang ang pagbayad, sir, kasi yung pamasahe mo, i-budget mo lang sa ano, pagkain.
Iba-iba man ang dahilan, marami tayong kababayan na pinipili ang pagbibisikleta bilang alternatibong transportasyon. Ang D I L G muling hinikayat ang mga local government unit na isulong ang pagkakaroon ng mga protected bike lanes. Makakatulong din daw ito na mabawasan ang bigat ng trapiko. Pero para sa ibang commuter, kahit kumisa ay pahirapan ng pagsakay, mas pipiliin pa rin daw nila ito kaysa ang pagbibisikleta.
Mas gugustuhin ko na mag-commute kaysa gumamit ng bike. Kasi pag gumamit ka ng bike, tas malayo yung pinapasukan mo, di ka pa nakaka-duty, pagod ka na.
Nakapagod po kasi malayo pa po ako. Sa north pa po ako. So, malayo po talaga. Hindi po kakayanin.
Samantala, Igan, dito sa Quezon City, meron dito mga bike lanes talaga sa mga pangunahing kalsada. Tulad naman nakikita nyo, no, dito yan sa bahagi ng Commonwealth Avenue sa area ng Philcoa kung tatagos ka ng Elliptical Road. At meron din mga harang yan tulad na lamang ng plastic barrier doon sa ibang bahagi. At kapag naman madilim at gabi na, ay merong mga ilaw na gumagabay doon sa mga nagbibisikleta. Pero base doon sa obserbasyon natin, may ilang mga nagbibisikleta na lumalabas talaga ng bike lane dahil yung ilang bahagi nito ay merong sagabal. Pero delikado po yan dahil kapag nakakasabay ka doon sa ilang mga, uh, mga sasakyan tulad na lamang ng mga private motorists o di kaya naman mga bus o di kaya naman mga taxi at jeep, ay talagang delikado para doon sa ilang mga nagbibisikleta. Kaya may, may, kaya nga meron tayong mga protected bike lanes tulad na lamang nitong kinatatayuan natin dito sa Quezon City. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika tayo ngayong Friday morning, makakasama si award-winning actress Dolly De Leon sa cast ng isang American drama series. Yan ang season two ng Nine Perfect Strangers. Kabilang sa mga kasama ni Dolly, si Nicole Kidman na isa sa mga lead cast. Base ang series sa isang novel tungkol sa siyam na taong hindi magkakakilala na umattend sa isang ten-day retreat kung saan naisiwalat ang ilang controversial secrets. Katatapos lang din ni Dolly sa shoot ng dalawa niyang pelikula. Congratulations! Patuloy na ina-advocate ni Carla Abellana ang animal rights at welfare. Gusto rin niyang mabigyan ng proteksyon ang animal actors na napapanood natin sa ilang teleserye, pelikula at iba pang entertainment shows. Katuwang niya sa advocacy na yan ang Philippine Animal Welfare Society o P A W S. Dapat daw pagbawalan ang animal cruelty sa set at hindi rin dapat sila ginagamit bilang props. Bukod sa workplace safety para sa mga hayop, matagal na rin ina-advocate ni Carla ang responsible pet ownership at iba pang animal rights.
Samantala, inirampa ang naggagandahang wedding gown sa taunang bridal fashion show na Marry Me at Marriott. Kabilang sa mga rumampa ang beauty queens na sina Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, Miss Supranational Philippines twenty twenty-three Pauline Amelinckx, at Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee. Ang kanilang mga suot likha ng Filipino fashion designers. Classic and dramatic ang design ng mga gown. Gusto kasi ng mga designers ma-reintroduce ang timeless designs sa millennial brides.
Simula sa July one, ang Department of Migrant Workers na ang tutulong sa mga inabusong overseas Filipino workers o O F W na gustong magsampa ng reklamo. Inilipat na yan mula sa Department of Foreign Affairs. Narito ang aking unang balita. Sa mga larawang ito na ipinadala noong September two thousand twenty-one, makikita ang dinanas na pamamaltrato ng ilang Pilipinong domestic helper sa Saudi Arabia sa among isang dating general. Ang mga O F W sa Kuwait na sina Joanna Demafelis, Constancia Lago at Jeneline Villavende walang awang pinatay sa magkakahiwalay na insidente noong two thousand eighteen at two thousand nineteen. At sino ang makakalimot sa karumal-dumal na paglapastangan, pagpatay at pagsusunog pa sa katawan ng Pinay domestic helper na si Jollibee Ranara? Ang gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng D F A naghain ng reklamo sa lahat ng insidenteng ito. Bahagi ito ng serbisyong Assistance to Nationals na ibinibigay ng Department of Foreign Affairs sa lahat ng mga O F W. Pero simula sa July one, ililipat na ang responsibilidad na ito sa Department of Migrant Workers alinsunod sa D M W Act. Sinasanay na raw ng D F A ang mga tauhan ng Migrant Workers Office sa iba't ibang bansa pagdating sa case handling simula pa noong Enero para masiguro ang maayos sa paglilipat ng serbisyong ito para sa mga O F W. Sa bisa rin ng Republic Act eleven six forty-one, mayroong inilaang Action Fund ang D M W na nagkakahalaga ng mahigit isang bilyong piso para sa tulong legal sa mga O F W at kanilang mga pamilya.
We've allocated this particular portion uh, for this time precisely when the A T N O F W services will be transferred to us, and, and all these legal retainerships, legal hiring of lawyers will take place, will unfold in coordination with the D F A.
Sa mga nais humingi ng tulong sa D M W, maaaring pumunta sa Migrant Workers Office ng Pilipinas sa bansang pinagtatrabahuhan o di kaya'y tumawag sa hotline one three four eight o pumunta sa D M W Facebook page. Maaari ring ang kamag-anak ang magsumbong sa D M W. As of two thousand twenty-two, may six thousand four hundred sixty-seven ang nabigyan ng legal assistance at inaasahang darami pa ito sa paghawak ng D M W rito. Ayon naman sa D M W, ipagpapatuloy na ng D F A ang mga kasalukuyang kasong hawak nila.
Kung hindi naman O F W ang humihingi ng tulong, sabi ng D F A.
It doesn't mean that the Department of Foreign Affairs will no longer handle any cases, because there are countries where there are no uh, attaches of the D M W. We will also be still responsible for all other overseas Filipinos who are not temporary workers but are already, uh, well, for example, permanent residents, uh, dual citizens abroad, uh, students, uh, tourists, those who went abroad not as workers.
Isa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamataas na gender equality score at base sa twenty twenty-three report ng World Economic Forum. Ibig sabihin niyan, halos pantay ang karapatan at oportunidad para sa mga babae at lalaki rito sa bansa. Ramdam kaya yan ng lahat? Yan ang unang balita live ni Darlene Cay. Darlene!
Igan may mga Pilipinong ramdam ang pagkakapantay-pantay ng mga babae at lalaki dito sa ating bansa. Base sa isang inilabas na reporte, isa tayo sa may pinakamatataas na gender equality score. Pero meron din naman kaming mga nakausap na nagsabi na hindi nila ito nararamdaman o malayo ito sa kanilang sariling karanasan. Ano yung Janice mo? J A N I?
Sa isang perpektong mundo, pantay ang mga babae at lalaki. Patas ang pagtingin, pareho ang mga oportunidad. Walang diskriminasyon. Wala pa tayo roon. Pero malaki na raw ang iniunlad ng Pilipinas ayon sa twenty twenty-three Global Gender Gap Report ng World Economic Forum. Sa katunayan, ikalabing-anim tayo sa may pinakamataas na Gender Gap Index sa one hundred forty-six countries na kasama sa report. Tumaas pa nga ang ating score mula noong nakaraang taon. Kasama sa mga pinag-aralan ay ang mga aspeto ng edukasyon, ekonomiya, kalusugan at politika. Ramdam daw yan ng ilang mga nakausap namin. Wala raw silang nararanasang diskriminasyon. Pareho rin daw ang mga oportunidad para sa mga babae at lalaki.
Pantay naman na po. May mga workers na rin naman po na halimbawa truck driver na babae din po, ganun. Pantay naman na rin po. Tumatanggap na rin po sila.
Kasi po, ah, ngayon po ginagawa na rin po ng trabaho ng na yung trabaho po ng lalaki, ginagawa na, kaya na rin po gawin ng babae. Sa pamumuhay po, lalo na po sa bahay, ma'am. Ah, pwede pong pwede pong ang lalaki mag-stay po sa bahay. Pwede din po ang ah, babae naman po mag-stay din po sa bahay.
Pero mayroon ding mga nagsabing malayo pa ang Pilipinas sa sinasabing equality o pagkakapantay-pantay. Dama pa rin daw nila ang kaibahan ng pagtingin sa mga babae at lalaki.
Hindi po talaga. Tingin kasi nila, mas mahina ang mga babae kaysa sa mga lalaki. Which is yun yung number one goal ng women, uh, uh, women advocacy, na maging pantay talaga yung pagtitingin ng
Mas lamang talaga yung pagtingin sa mga lalaki sa Most views ng mga Pilipino po. Minsan sa mga sa trabaho, sa kahit sa larangan ng sports, ganun po.
Bukod pa raw dyan ang usapin ng L G B T Q I A community. Para kay Noli, dapat ay kasali rin sila sa usapin ng equality.
As a L G B T Q, no, ah, sa tingin ko hindi siya ah, hindi pantay yung pagtingin. Kasi in my experience as a co-workers, mas mahirap makahanap ng trabaho if ano ka, if L G B T Q.
Mga kapuso, mahaba pa ang laban tungo sa pagkakapantay-pantay. Pero ang solusyon po dyan ay magmumula sa maliliit na bagay, sa ating bahay, sa ating opisina, sa ating paaralan, sa pakikitungo natin sa ating mga kakilala, kaibigan, at sa ating mga katrabaho. Basta lagi po nating tatandaan na bawat isa sa atin ay mahalaga at bawat isa ay may boses na dapat dinggin. Happy Friday po mga kapuso mula rito sa Maynila, Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Pinahahalagahan daw ng Amerika ang kanilang relasyon sa Pilipinas. Yan ang iginiit ng Principal Deputy Spokesperson ng U S Department of State na si Vedant Patel. Aniya, alam nilang may draft resolution ang Senado ng Pilipinas para imbestigahan ang mungkahing pansamantalang kupkupin ng Pilipinas ang Afghan refugees. Nakipag-usap na raw sila tungkol dito. Samantala, idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos ang June twenty bilang National Refugee Day kada taon. Ayon sa Pangulo, kinikilala ng administrasyon ang mga karapatan ng refugees, stateless persons at asylum seekers. Tulad dito sa Pilipinas, problema rin sa New York City sa Amerika ang umano'y kakulangan sa nurse at hindi sapat na benepisyo para sa kanila. Daan-daang Pilipinong public nurse ang kabilang sa mga nagprotesta sa harap ng isang ospital sa Queens. Hinaing nila na lalong bumibigat ang kanilang trabaho dahil sa kakulangan sa staff at maliit daw ang sahod nila. Marami raw tuloy na lumilipat sa pribadong ospital o kaya'y iniiwan na ang propesyon. Sabi naman ng tanggapan ni New York Representative at Phil-Am na si uh, Steven Raga, tututukan nila ang negosasyon ng gobyerno at New York State Nurses Association para bigyan ng dagdag benepisyo ang mga nurse roon.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.